Ayan mga gawiks, ang ating naipunla na mga buto ng pichay, no. Ayan na, umusbong na at yan na nga, may mga dahon na siya mga gawiks, no. Ayan, try natin to mga gawiks, tayo ay mag-transplant yan. Doon natin mga gawiks i-transplant yan sa empty bottles ng Coca-Cola, no. Yung gagawin natin ay self-watering, parang hanging plants, pero idikit natin sa pader mga gawiks, doon sa bakod. Yan. Gagawa tayo mga gawiks ngayon. Kukuha tayo dito ng mga plastic bottle. Yan, ito. Yan. Itong mga to mga gawiks, yan, mapapakinabangan natin yung ating mga inipon, no. Yan, tayo ay gagawa nito. Yan. So inipon natin to para mapakinabangan, no. Pagka wala tayong lupa na garden sa harap ng bahay o sa bakuran natin, wala tayong garden, pwede sa pader. Yan. So yan mga gawiks, puputol na tayo, no. Putulin natin itong mga to mga gawiks. So dagdagan pa natin itong mga gawiks hanggang sa maaari ay marami tayo. Marami tayong gagawin, no. So dito ay putulin natin. Yan. Tapos butas-butasan natin mga gawiks. So yan. So nakaisa na tayo, no. Ito ay ating butas-butasan ngayon. Mayroon tayo ditong soldering iron na ating gamitin. So okay na ito mga gawiks. Ang mahalaga ay ating naputol at siyempre ganito ang style niyan. Lagyan natin ng lupa, lagyan ng tubig at butas-butasan natin to. Tapos siyempre punlaan na natin, taniman na natin, i-transplant natin yung ating pichay. So lahat yan mga gawiks ay ating gagawin, no. Yan. So dito, ayan, tayo ay mayroong pangbutas, butas-butasan natin. So ayan, butas-butas. Yan. Dito dadaan mga gawiks sa butas na to kapag nagugat na yung ating tanim, no, yung pichay. Try natin dito sa pichay mga gawiks. At siyempre kailangan natin magsubok ng ibang paraan para siyempre marami tayong maitanim, no. Yan.
So yan mga gawiks, nakaisa na nga tayo no, okay na to. So lahat yan ay ating butasan, ating putulin, hatiin natin. So ito na mga gawiks, yung ating nahanda na yan no, plastic bottles na ating ihanda para idikit na natin dito sa pader mga gawiks, ganyan. So i-screw natin siya mga gawiks na nakasabit siya sa pader no, at itong ulo ay ating lagyan ng lupa para yan ay taniman natin. At siyempre may tubig itong ating plastic bottles mga gawiks. So tayo ay magbabarina na dito ngayon mga gawiks no. Babarina tayo para ma-screw natin yan. So ayan, bali konti lang muna ang ating sinubukan ngayon mga gawiks no. So mga twenty piraso lang yan para tingnan natin kapag ka maganda ang tubo, maganda ang resulta, magdagdag pa tayo mga gawiks. So ayan ang sample natin. At ngayon ay siyempre lagyan natin yan ng ano mga gawiks, screw, mag screw. Para yan ay ito yung ating gagamitin. Ayan. So yan. Ito yung gamitin natin. Ibaon natin to doon sa ating binutasan no. Kuha lang tayo dito ng ating, so ayan mga guys, yung butas no. Ilagay natin to yan. So yun. So yan mga gawiks. Yan, i-screw natin. So yan, i-screw natin yung ating, so i-screw natin to mga gawiks dyan. Ayan na. So ito mga gawiks no, yan. I-screw natin dyan para hindi siya malaglag no. Ayan yung ating hinanda. So isa pa lang to. At siyempre magbutas tayo ng marami mga gawiks. Ayan, i-screw natin para tayo ay makagawa ng marami. So yun na mga gawiks, malapit na tayo matapos no sa paglagay nito. Yan. So nakapaglagay na tayo ng ilang piraso at malapit na tayong matapos. So screw na lang natin.
So ayan, ganyan lang mga gawiks. Ayan, tuloy ko lang dahil mga apat na piraso na lang at matatapos na tayo, no. Ayan na yung ating mga nagawa. Ayan, sa pader na mga gawiks. Ilagyan na lang natin ng lupa yan at transplant ng pichay. Siyempre, lagyan natin ng tubig. Tapos, at magantay na lang tayo kung ano maging resulta. So, ayan na nga mga gawiks, natapos na natin lahat, no. At ngayon ay lagyan natin ng tanim. So, ito mga gawiks, no. Ayan. Lagyan natin ng lupa yan mga gawiks. So, yan na yung lupa niya, no. Yan. So, ganun lang. Tapos yan mga gawiks. Yan. Kukuha tayo dito. Yan ang mga pichay natin. Kuha lang tayo dito ng isang piraso. Ayan. Check lang natin. So, yan mga gawiks. So, ilagay natin, no. Yan, ilagay natin dyan. Yan naman ay may lupa na. At siyempre, balik natin doon mga gawiks sa ating plastic bottle. Ayan, patayuin lang natin maigi, no. Yan. So dito, balik natin dyan. So ganyan na siya mga gawiks. So at siyempre yan ay lagyan natin ng tubig. Yan, tubig yan mga gawiks. Pero ang tubig niyan hindi muna natin punuin para siyempre yan ay katamtaman lang. So ayan, ganyan lang siya mga gawiks, no. At yan lahat ay ating lagyan yan hanggang matapos lahat yan dito sa taas, twenty piraso. So ganun lang ang gagawin ko mga gawiks. Ayan. So yan ang ating pagtatanim dito sa pader. So ayan mga gawiks, nakatapos na tayo, no. Lahat ay mayroon na tayong nalagay. Ayan. So yan ay lagyan pa natin ng tubig mga gawiks. Katulad dito, mayroon na tayong tubig sa dalawa na to. At mayroon tayong butas, no, para hindi siya umapaw dito, para hindi mababad yung ating tanim. So hanggang dito lang ang limit natin mga gawiks yun. Yan. So yan ay update natin. Yan, natapos na tayo. Tubig na lang ang kulang sa iba mga gawiks. Meron na tayong nalagyan na dalawa, no. Ayan, dalawa. So yung iba ay lagyan natin to ng tubig dahil wala pang tubig yan. So yan ay lalabas ang ugat niyan mga gawiks hanggang sa baba para ang tubig ay siyang mabubuhay siya sa tubig. So ayan na mga gawiks, update natin yung ating tanim dito na pichay, no. Ayan, yung nasa pader. So dinagdagan nga natin yan mga gawiks sa baba, no, pangatlong hilera. So yung nasa baba mga gawiks, yan ay bago nating dagdag. Ayan. So after two weeks mga gawiks, update natin yan kung anong magiging status niyan mga gawiks. Kung yan ay maganda, maganda ang ating makikitang resulta. So tatlong hilera na tag fifteen pieces, kaya forty-five lahat ang total niyan mga gawiks, no. Ayan.
Ayan, sa baba, yan ang bago nating dagdag ngayon, no. So yung doon sa taas na dalawa, yan yung ating unang mga nagawa, no. Kaya medyo ayan yung status ng ating mga naipunla na dyan. Ayan yung nasa taas. Ayan. So ang nasa baba mga gawiks, yan yung huli, huli nating dagdag. So yan yun sila ngayon. So update natin yan mga gawiks kung after two weeks, no, fourteen days, kung ano magiging resulta niyan. Ayan mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat yan, no. Katatapos lang ng malakas na ulan ngayon mga gawiks, at tayo ay dito ngayon ating binisita yung ating tanim na pichay sa pader. Ayan, naka dikit ngayon yan mga gawiks, tatlong hilira. Ayan, update lang natin, no. Ayan ay ilang araw nang nakalipas, no. So yan, tatlo, tatlong hilira, yan, sa itaas. At siyempre yung sa gitna mga gawiks, ayan. So aabangan natin to dahil sa tayo ay first time na magtanim sa ganitong style, no. Yan. Dinikit natin sa pader yan mga gawiks. So yan, dahil sa ngayon ay medyo padalas, padalas ang ulan, kaya ang ating tanim ay di pa natin sure kung yan ay maganda ang resulta, no. So yan lang mga gawiks, update update lang ako nito, no, hanggang sa makapag-harvest tayo. So ngayon ay dinalaw ko lang yan dahil sa wala nang ulan, katatapos lang. So ayan, yung ating ampalaya ay malago na ang mga dahon. May binalo tayo na isang bunga at mayroon pang isa dito. Ayan. So yan din ang isa sa ating mga tanim dito, no. Ampalaya. Yan, medyo mga limang piraso ang ating nakita dito na bunga at patuloy pa yan mga gawiks. So yan. So bye bye yahoo, isang masayang hapon sa lahat yan. Saan man tayo naroon sa mang dako ng daigdig, no. Bye bye.